Yeah. Pagoda Philippines na ako, kanya pa tayo lakad ng lakad.
Oo nga, saan ba tayo pupunta?
Basta lakad lang tayo ng lakad, bahala na kung saan tayo mapadpad.
Wait, aren't we going to eat? I'm so hungry now.
Naku, tigilan na nga yung pagpapasosyal na yan, no? Mahirap na tayo ngayon, wala na tayong pera. Kayo kasi inuubos niyo yung mga pera niyo sa mga lalaki.
At least ako, minahal ako ng mga naging jowa ko, no?
Ay, loka-loka. Pera mo lang ang minahal nila sa'yo. Pero ngayon said ka na, tignan natin kung sino pa magkakagusto sa'yo.
Che, kung magsalita, ikaw nga dyan eh, nawala ang scholarship mo. Kasi, puso ang pinairal mo at hindi utak. Kasi bumbilya ka sa pag-ibig.
Oy, oy, oy!
Ha?
Tigilan niyo na yan! Tigilan niyo na yan! Huwag na kayo mag-away. Tanggapin na natin ang mga palaboy na tayo ngayon at mga nganga. Ngayon, magdamayan na lang tayo.
Wait, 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 wait. Where are we going to sleep?
Isang pati sa bangketa!
Ah!
Oh, well, well, well. Sino nga ang mga ito? Ang mga baklang sisiw ay nandito sa kalye.
Baklang sisi. So what?
Hoy! Huwag ka makasowat-sowat sa akin na purita ka na ngayon! Wala kang karapatan makipagsalita sa akin ng ganyan!
Makukropal ko, te!
Ay! Ang lakas!
Ano? Ano? Ikaw ang dapat kinukropa ng pangit-pangit ang face mo, no? <laughs>
Ang sumasama mo? Porkit mahirap na kami, naapi mo kami!
Isa ka pa, isa ka pa, dapat kayo ginuwag mo! Yan! Hudhud ka dito sa pupo! Pupo! Yan, kainin mo yung pupo! Yan ang bagay sa'yo. Oh! Ano? Ikaw? Kayo? Kayo? Wala pa kayo?
Ay! Defend us! Defend us! May jombag! That malditang bading! Go!
Why me?
Eh, ikaw ang pamin!
Ano ka ba? I'm bottom, no? Girl ako!
Ano? Ano? Ikaw gusto makrompa?
Ay, no, hindi po.
Hoy! Kayong apat, ha? Makinig kayo. Lahat ng ipag-uutos ko ngayon ay gagawin nyo.
Bakit naman namin gagawin yon?
Dahil mga purita kayo at mayaman ako. Kaya gagawin ko kayo mga aleli, mga chimiaa. Okay? Subukan nyo lang na hindi sumunod sa akin. Tigilan nyo, ha? Ha?
Ay!
Ay!
Ay! Papa Ball! Papa na Ball!
Hoy, hoy, hoy! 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 Siyalis nga kayo. Hoy! Lalo ikaw, ano? Purita ka? Nakakaloka kang purita ka. Hi! Hi!
Ayan.
Huwag kang lumapit sa kanila kasi mga poor sila eh. Ako mayaman ako. Puro pera to.
Mayaman ka?
Yaman ko. Ay, dali! Ha? Oh! <laughs>
Oh, buti pa siya. Merong papa. It's so hard talaga to be a purita.
Ganun talaga ang life.
Ay! Ah! Ah!
Ay, ano nangyari sa'yo?
Ay! Ano nangyari?
Bakit ka may saksak sa likod?
Ay! Ay, saksak! Hold up pala yun. In-hold up lang ako. Kinuha yung pera ko. Tulungan niyo ako.
Ayan, buti nga sa'yo, mayabang ka kasi.
Pinagsisigawan mayaman ka. Sana nagpagawa ka ng billboard!
Aray ko, tulungan niyo na ako, ah.
Huwag kang mag-alala, kahit inapi-api mo kami, meron akong ibibigay sa'yo.
Ay, ano yan?
Eto, sisiw.
Ano yan? Ha?
Oo.
Sisiw?
Oo. Ilalagay namin ito sa ibabaw ng iyong kabaong. Sakaling mamatay ka, at least hindi matatahimik yung sumaksak sa'yo.
Athlete!
Salamat.